Lagi mo inumin niya kasi may gayuma yan eh.
Ano?
Sa ano, sa sa...
Tol?
Kuya.
Bakit nakapasok ng tindahan natin to?
Hmm.
Baby, kumain ka na ba?
Ano yun? Hindi pa ako. Doon pa nga ako, baby.
Gusto mo kumain?
Mm.
Sakto, may dala akong siomay dito sa ano, oh.
Siomay na naman?
Ha?
Siomay na naman. Kapit-bahay lang naman yung siomay, baby.
Eh kami may-ari nun eh, yung siumayan dyan.
Ay, kayo ba meron? Tanga.
Doon ka pala bumibili, ha? Kaya pala lagi ta nakita doon sa siumayan namin.
Oo. Sa inyo pala yun.
Ikaw talaga, ha?
Uy.
Siguro lagi mo tinitignan doon sa siumayan namin, ha?
Ah, yung picture mo yun nandun, baby. Talagang titignan kita dun.
Oo naman, yung picture. Ako pa yung model doon sa amin, eh. Tapos, baby, ah, nabili ka ba ng tubig doon sa amin?
Model. Oo, yung binigay mo sa akin.
Ay. Oo, lagi mong dalhin yan.
Oo.
Sakto, may dala akong tubig ito, oh. Tubig ko, ha? Yang tubig na yan, ha? Lagi mong inumin yan, ha?
Oo, lagi ko iniinom to.
Ikaw, ha?
Kasi pag iniinom ko to, mas lalo akong nagwapuhan sa'yo, baby.
Talaga. Lagi mo yung inumin, ha? Three times a day. Sibil, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Monday ulit, ha?
Sige, baby.
Ikaw, ha?
<laughs> Sige po.
Sige, ha?
Oo.
Lagi mo inumin yan kasi may gayuma yan, eh.
Ano?
Ga- gu- guyabano, sabi ko.
Ang guyabano. Kaya pala minsan naglalasang guyabano siya, baby.
Oo, ganun ang lasa niyan.
Um, guyabano.
Guyabano. Ang guyabano, ma- maganda rin yan sa ano, sa...
Tol?
sa...
Kuya,
Bakit nakapasok ng tindahan natin to?
eh, nag-uusap kami. Nag-aalok ng pagkain. Sila pala may-ari ng sumayan dyan sa kanto.
Alam mo sa eskwelahan, no I D no entry. Hindi mo ba nabasa dito sa tindahan namin? Hindi ka pwedeng
Eh, wala nang...
Kuya, wala namang nakalagay eh.
pumasok dito.
Wala namang picture dyan na bawal siya dyan eh.
Oh, oo nga.
Anong oo nga? Nanliligaw ka pa rin sa kapatid ko?
Oo, oh, binibigyan niya ako ng tubig. Sabi niya, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday
Oo.
Hoy, ginagayuman mo yung kapatid ko, no?
ulit, three times a day yung water.
Ang gayuma, boss. Nagtitinda lang kami dyan ng ah, siomay, tapos binigyan ko ng tubig.
Meron ako kasi dati naliligaw dito kasi pangit mo din. Hindi nga niya sinagot eh.
Oo.
Sino yun?
Hindi.
Kamukha mo rin yun, baby. Pero mas pogi ka kasi kamukha mo si, ano, Gerald Anderson.
Oo. Talaga ba?
Anong Gerald Anderson? Paano naging Gerald Anderson to?
Kuya, ba't
Gerald Underdog!
anong underdog ang pogi niya kaya?
Hindi ba underscore?
Anong underscore? Maaga pa mag-underscore, baby.
Gerald underscore? Ay.
Saan, saan ka nakakakuha ng, ng lakas ng loob, ha? Maganda yung kapatid ko. Gwa, gwapo yung kapatid niya.
Pogi naman siya.
Ang layo.
Bay bayaw, bayaw, bayaw. Sabi ng mama ko at ni Princess, gwapo daw ako. Ikaw lang ang di naniwala sa akin?
Diba? <laughs> Kumaliwala kasi ako sa kanya.
Ikaw lang di naniwala sa akin eh.
Alam mo, ha?
Eto, tatandaan mo ha. Kung kapatid ko sinabihan kang gwapo, nanay mo sinabihan ka ng gwapo, ako sasabihin ko sa'yo, hindi ka gwapo. Hindi ka gwapo.
Anong sinasabi ng kuya mo? Saan sabi ni Bayaw? Hindi daw ako gwapo?
Po pogi ka, baby, pogi!
Hoy, wag mo akong tatawagin bayaw. Hindi nga kita bayaw, bayawak ka eh.
Bayaw na tayo. Oh, dikit na kami, oh.
Kaya nga, ito.
Mas dikit pa. Tignan mo, ang layo-layo mo sa amin. Kami, dikit na dikit, oh.
Oo.
Ay.
Gusto mo siya?
Ah, oo, ang pogi kaya.
Ano mo, Bayaw? Ikaw lang hindi naniniwala sa amin.
Alam mo, paggising ko sa umaga, kaya wala akong nakikita kundi pagmumukha niya, parang siyang anghel na bumaba sa lupa.
Kita mo yun, Bayaw?
Gwapong-gwapo sa'yo.
Gwapong-gwapo ang kapatid mo.
Gusto mo?
Bibilangin ko, Bayaw, ha? Ang nagugwapuhan sa akin. Ang mama ko, ang kapatid ko, ang mama ko ulit. Ikaw lang ang di nagwapuhan. Doon sa labas.
Eh lahat yung kamag-anak mo malamang sabihin sa'yo, gwapo ka eh. Iniri ka pala ng nanay mo, gwapo ka na sa paningin nila eh. Eh nung lumaki ka, hindi ka gwapo, boy, ha?
Kuya nga ba kayo ng pilikmata, mas mahaba nga sa'yo eh.
Kita mo yun?
Eh yung mat, kita mo ngayon pilikmata niya, parang rambutan.
Oo, rambutan, di ba? Oo, grabe to. Ang pogi-pogi nga ni Rim eh.
Kung hindi ka naging rambutan, mukha kang lansones eh. Pwede ba umalis ka na nga dito sa tindahan ko dahil naaasar ako sa'yo eh. Kung huwag mo papuntahin to dito, ha?
Bye-bye, baby. See you later.
Kita tayo dyan sa tindahan mamaya, ha?
Oo, kaya, oo. Kain ako siomay.
Anong kita? Ha? Gusto mo kitain ko mukha mo?
Yes, alis na ako.
Sampalin kita eh.